Mga kabro, araw ng San Juan ngayon sa Barangay Tarong, Madridejos, Bantayan Island, mga kabro. Yan mga kabro, lipad-lipad tayo ng drone dito mga kabro. Sundan natin yung prusisyon sa dagat mga kabro. Yan, kaumpisa pa lang ng prusisyon sa dagat mga kabro. Yan, maraming mga bangkang sumasama sa prusisyon mga kabro. Yan. Prusisyon dito sa pista ng San Juan sa Barangay Tarong sa Madridejos, Bantayan Island, Cebu. Ayan siya mga kabro. Yan. Yung malaking bangka na yan mga kabro, sa Coast Guard yan mga kabro. Nandyan yung patron ng San Juan. Diyan sinakay. Yan o, yung malaking bangka na yan. Sinusundan ng mga bangkang pangisda. Yan siya, yan. Yan. Nandyan yung patron ng San Juan mga kabro. Pista kasi ngayon dito sa Barangay Tarong. Yan. Lipad-lipad lang tayo dito mga kabro. Nood tayo ng magandang view dito sa taas mga kabro. Yan. Karamihan ng mga sumama dyan mga kabro ng mga bangka ay mga bangkang pangisda mga kabro. Yan. Ang gandang tingnan dito mga kabro. Yan. View view lang. Mabuti gumanda-ganda yung panahon mga kabro. Kanina ay umaambon-ambon. Ngayon sumikat na naman yung araw mga kabro. Ayan, buti. Kalipad yung drone natin, hindi umuulan. Ayan. Ganda ng view mga kabro. Ayan ang mga bangka dito sa Bantayan Island sa Madridejos, Cebu. Ayan. Ang ganda ng panahon mga kabro. Ang ganda ng dagat. Sarap maligo mga kabro. Yung iba nandun na sa mga tabing dagat mga kabro. Nag-umpisa nang maligo sila doon. Okay mga kabro. Thank you for watching. See you in my next video.